Ito. Isa lang ba? Ha? Isa lang ba?
Ay, hindi, mamaya. Paglabas ulit natin.
Kaya nga. Maubos mo ba to? Maubos mo ba to? Ah.
Uy, ang laki niyan. Tingnan mo.
Ah. May price siya.
Ayusin yung video mo, ah. Hindi, ayusin mo.
Ay, naka-video pala to.
Kulay mo yan, mo.
Ayan, bumili kami flower para kay Si. Doon kami bumili. Ba't ang, Alam mo sa Provident, ano?
Parang hindi na tayo bumili. Ayun. 50 pesos lang diyan.
Oo.
Diba?
Doon na, hindi na kami nag, ako na ba nagbayad? Ba't nagsukli na kayo? Wala ako. Uy, hindi ka nagbayad, nag-abot ng bayad, ah.
Saan?
Doon. Hindi ka nag-abot, ah. Baka kasi nag-abot ka. Ayan. Ito idadali namin sa aming mga kay Lola Pilising, kay sama-sama na sila. Kasi magkakasama naman sila sa libingan eh. Sila Auntie Mana, <laughs> Auntie Emma.
Sama sila?
Oh, ang nakahiwalay lang si Kuya Marcos. Basta, Tel, mababasa naman damit mo, Tel.
Ano yung payo, mangingitim ako.
Ayan po, <laughs> ayan po yung model namin. Ah, di ba? Tel, bigay mo kay Mama daw yung soft drinks, bunso. Akit ka dyan, bunso. <laughs> Wala na. Ayan. Ito yung aming sementeryo. Lumang sementeryo. Dadalawin ko ang aking lola kasi sa November 1, hindi na ako makakapunta dito dahil ang tatay ko ay nasa Provident. Sa Palapala kami papuntang GMA pala yun. Yan, pati yan. Nasa Provident yung kanyang mama din. Dito yung kuya ko, lola ko, tito, tita. May daan ba yan, Lay? May daan pa ba dyan? Ayan, ayan, bukas. Buti naman, di na tayo ikot dun sa kabilang ano, layo eh.
Hindi, dito kami nadaan si Maya.
Ayan, papunta kami kay si Remsy Magsino. 1 year anniversary. 1 year death anniversary yan. Bakit may anniversary pa, no? Patay na nga, eh. Amor. Tulikan ko lang yung aking kuya. Wala bang gate yung kaila?
Ah, dito. Ayan, meron palang lapit na siya.
Labas muna natin yung pinipicturean natin. Tanggalin mo sa plastic. Bago natin ikabit.
Neng! Neng, tanggalin mo nga, Neng, galing. Ay, nakaano pala ako.
Wala akong anak.
Solo ang model.
Isip mo ha. Ay, ang ganda ni Ate Lee, parang artista oh.
Pumasok ba anak mo, Lay?
Teka lang. Pumasok.
Sa ano lang pala natin ang wala, no?
Nanginginig ten. Kung makasabi ka kay Ate Lee na nanginginig.
Jen.
Uy, lahat tayo. O, Ramsey, picture dito ka muna.
Halika na, Ramsey. Rems, picture mo na kami, Rems. Ha? Diyan ka lang.
Para kita.
Ayan, dito ako sa kuya ko naman. Lumusok ako muna sa...
Saan?
Ano, wala na sa ilalim siya eh. Ganyan, ano, huwag mong takpan yung ano, kuya. <laughs> Sisindihan natin si kuya. Tsaka yung mga nandito. Mga lola-lola. Tsaka yung kapatid ni Lola Pilising.
Ang daming langgam.
Oo nga, hindi nalilinis. Ang tagal ko nang hindi napunta dito. Simula nung si Lolo eh, nilibing sa Provident. Hindi na ako napunta dito. Nakakapunta. Minsan, naulan kasi minsan.
Asan ba dyan, ma?
Nasa kailaliman siya eh. Nasa ilalim siya.
Meron pa pala kayong isang kapatid.
Opo, yung pinakapanganay.
Ba't di mo sinasabi sa akin?
Ano bang paki mo doon? <laughs> Joke lang. Pinakauna, hindi ko nga rin kilala mukha nun eh, kasi walang picture sila Lola. Ito yung sa mukha na Lola Corazon.
Kailan ba yun namatay?
Kay Lola Corazon.
Mama, kailan ba namatay yung kuya mo?
Ha? Ewan. Wala pa ako sa mundo. Wala pa ako sa mundo nang mamatay yun. Sila ang Kuya Ali lang. Ayan. Ayan. Sorry, ngayon lang kami nakapunta, nakadalaw, Kuya, Lola. Ayan, mamaya doon naman kami kay Lola Pilising, kay Lolo, kay La Uncle, yan. Yun. Buti hindi masyadong ano yung bungal ko, Mario Joseph.
Nagdidili ba?
Huwag mo nang pansinin. Ang galing ng kandila mo, oh, parang ano, paakyat siya.
Lagi ko kasi nakakalimutan.
Pasa mo to sa ano.
Oo. Ayan, punta na. Saan ba isa?
Wala, sarado ata eh.
Sa gate na tayo, sa gate.
Ay, check natin natin
Ayaw magpadaan dyan.
Ah, may shortcut dyan. Uy, may aso daw! Uy, may ayan, nakiraan kami dito. Uy, malapit na magtinda ulit sila ate. Sa ano? Makikiraan po. Ay, may shortcut pala dito. Ah, lagi kami naikot pa doon sa may gate eh. Layo. Paupahan pala to eh.
Alam mo na, Ate Majo.
Oo. Buti kung nandito kami, uy. Sa November 1, kami sa tatay ko. Kaya nga dadalaw na kami. Dadalaw na kami. Oo, ako din. Kasi, oo. At saka pag hindi sila nakapunta, ako napunta kasi pwedeng lakarin eh. Doon ako nadaan sa, eh, ano, at saan ba yun yung UST?
Sa linggo tayo, Ate Majo. Gusto mo?
Saan?
Lalakarin natin yung Oo.
Sa linggo? O, sige.
Sama ko kay
Maglakad tayo sa ano, sa,
Mag-rubber shoes tayo, jogging.
<laughs> Ano sabay jogging?
Tapos kakain, buti na lang walang kainan doon.
Hoy, pag November 1, dandami itong tinda, ha? Mura pa bulaklak.
Eh, hindi yata ako nakapunta dito ng saktong November 1 ba?
Ibang araw kaya yata nagpunta eh.
Ay, nasaan ka? Baka sa kanila dito, dyan, dyan.
Dito.
Ayun, oh, asan yung aso doon?
Ay, ito na.
Ang alam ko, dito kami dumaan sa may papaya eh. Niloloko ko ni Kuya eh.
Ito pa. Wala naman da, ano eh. Ah, punta kami sa memorial sa aking lola. San Agustin Memorial Park. Malapit lang ata ano eh. Ano, dilik yung sa tatay mo?
Oo.
Kay Lola Piliseng?
Hindi.
O hindi, malayo.
Mukha na lang sa kanila.
Oh, galing naman.
Oh, dadalawin ko yung lolo ko. Hindi na may partner mo.
Kanino ba yan? Sa lola?
Sa Lola, kay Kuya Marcos kasi napalayo si Kuya Marcos sa dulo siya eh. Ajong! Puno na daw dito eh, no? Sabi. Gandang hapon po.
Ay, ang laki ng picture na nun.
Ay, nilipat na pala ang opisina.
Ang ganda ng view.
Wow, ang ganda ng view.
Anong kinaganda ng view dyan?
Ikaw ng code ko, Angel.
Dalaw din sila. Pamilya Cortez, Hembrador, Enano. Yung mga apelyido dito, mga may kaklase ako dito nung high school eh. Ang liit nga lang itong ano, San Agustin.
Wala na, namatay na.
Buti nga hindi masyadong ano eh.
Hindi kayo no, yung bato. Kunin mo, ayun oh. Eto, ayan oh.
Ito oh. Yung babasagin ata yan.
Yan.
Ayan, pwedeng ano dyan, tayo.
Mahirap lang
Wala na, Nay.
Oh, yun, sindihan mo daw yun.
Hoy, tama mo na doon, Tel. Para makatayo na.
Wala na, puno na yung kandila bago
Ayan. Ang sipag ni Leanne, maglinis. Auntie Romana, Gabriel, and si Kuya Dionisio. Ngayon lang nakadalaw. Sorry. Gusto ko na may mga kandila, bebe ko. Dali, maglabas ka ng kandila. Ayun, nalaglag yung ano mo. Dito ay si Auntie Emma. Gusto tayo, lilinisin ko yung damo-damo ni Auntie Emma.
Ay, yung Anselma. Ah, Anselma pala siya.
Oo, si Auntie Emma. Ito.
Eh, sino yung Simeon?
Tatay, asawa ni Lola Prising. Simeon.
Ay, hindi ko na naabutan yun.
Lalo naman ako. <laughs> Hindi ko rin naabutan yan.
Nawala.
Tagal ko na hindi nakapunta dito eh.
Akin na ako magbibideo para kita ko.
Wow.
Yung talaga.
Shy!
Hindi mo lang napansin, gago ka. Tingnan mo naman ito.
Ito kay Kuya Ajong. Oh, wipes! Wipes!
2000 ano yun?
<laughs> Mas matagal, mas nauna yun sa tatay ko eh.
Ay, last na.
Ako na. Last na.
Tipirin nyo, last na yan. 2000 ano yan, Lay? Ah, borado.
Burado.
16?
2016.
16?
Ah?
Mas nauna pa yun talaga.
Ay, oo. Ba't napaiwalay siya?
Ayan guys, pauwi na kami. Pauwi na kami. Ayan, bye-bye Lola, bye-bye Kuya Ajong, bye-bye Auntie Emma. Ayan. <laughs> Nagtalo yung dalawa yan. Thank you so much, Pamilya Hinayupak, Team Angelique, Team Winnie, Ma'am Winnie, salamat.
Ano ba naman?
<laughs> Thank you so much. Bye-bye na po. Salamat po sa lahat ng nag-support sa amin. Salamat, salamat. Bye-bye po.